Tara,
Sige, ano mo na yung paa ko doon.
grabe oh, yung mga sagisag po lalaki.
Pay sa balik.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning sa inyo, no? At eto, yan, ito pa rin yung kaganapan. Nandito pa rin tayo sa laot dito sa tapat ng Calatagan. So, sila idol, namamandaw pa. Yan yung mga ibang bangka na nandito. Pinagpala po ata ito. Yan yung bangkang dalawa yung pinagpala. At itong Planet Sobered, nakatali lamang. Diyan si Matepo, si Bansot, si Chabugoy, yan si Franstar, Kuya Obet, si Parin Chong, si Kahaw. So buti na lang kalma. Yan, at maganda-ganda naman yung huli nila kagabi. So pinagpala tayo. Ayan, uh, thank you so much. At syempre kay Lord yan, maraming maraming salamat sa paggabay niyo po sa amin lahat dito. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat sa suporta po yan sa Team Pula, sa Planet Sowerds, sa Kasangga Foundation, sa Team Fanatics. Salamat po sa inyo lahat sa suporta yan. Shout out kay Maria Velasco, kay Jel Family, kay Maring Elvira Ronquillo, at kay Kuya Gado, kay Sir Jess. Yan, at kay Ma'am Josephine Urbano, kay Sir Alfred Urbano, kay Paring Den Rose, sa mga kababayan nating Pilipino dyan sa Italy, sa U S, Canada. Ayan, at hindi ko na po kayo isa-isahin around the world. Shout out sa inyong lahat. Mag-iingat lagi po kayo. Ayan, at ganda na ng sikat ng araw.
Hindi pala naka-play.
Sayang din naka-play ah.
Sayang mo. Nadali ako ng higit ng ano doon ah, ng tao ah. Alright. Dali tayo ni Rico. Ako, pating na yung higit ako pala tao.
<laughs> Nadali ba, Frankie? Nadali, Frankie.
Dali na.
<laughs>
Sayang di ako, hindi ako naka-vlog ah.
Hindi ko na-play eh.
Ay ako. Ang lakas ng hatak. Hindi ako. Oh.
Huh.
Dapat tinuloy-tuloy mo sana yun. Dapat hindi mo hininto.
Ha?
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 Yung mo ba? Hihila yun.
Ano?
Ito tunay.
Abo.
Ito tunay.
Abo, yung ano naman.
Ito tunay.
Tunay.
Abo.
Ano ba?
Ito, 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 ito.
Tignan natin. Tignan natin.
Uh.
Sa ganyan nyo, nahihigit ako.
Uh.
Kahit ito eh.
Yan, ito po, ito po.
Tignan natin si Matipo.
Eh, mababaw lang naman na rin.
Babaw ilan ba?
forty-five di ba?
Uh. La
Bago may taas ang ang isda.
Oh.
lalim na.
Baka yan ay isang isa eh.
Nahigit si Matepo.
Aba, eh, sana nga pagka rin sa si tulad ng kahapon eh.
Baka yan ay mga
Mabigat na tipo, mabigat.
Malubay naman konti. Magaling yung ano eh.
Yeah. Ano rin niya, kulapo.
Wala po yan.
Oh, katulad yung kanina.
Mapakalaki pa yan.
<laughs> Bakit? <laughs> Nagapangan na yung anak.
Ha?
Yan, huli niya, yung anak nagapangan na.
Patay tayo dyan.
Very, very, very big. Aba.
Eh.
very big ba?
Tutok ka ito ang mga vlog.
Eh.
<laughs>
Yes.
Yeah.
Alright.
Ang tagal naman niya.
Alright. Ang tagal naman yan.
Atag.
Mababaw nga eh. Saglit pa.
Eh.
Malalim pa.
Abo.
Thirty
Bago may taas na, oh.
Bago may tasa, isang oras ng vlog din eh.
<laughs> La la la.
Ako po.
Bumira na, bumira.
Alright.
Anong masabi mo rin sa kanyang mga...
Ay, ayan na.
Uy.
Ayan na.
Oh, ha?
Ayan na. Abay, kulapo nga naman
Uy! Ay!
Uy!
eh.
Kulapo na naman!
Ang laki!
Kulapo naman.
Puro kulapo ito ha!
Ba?
<laughs> Kalabi, kalapito.
Puro kulapo. Yung dalawa kanina kulapo.
Kulapit. Ang tawag niya, kulapito.
Kalapito.
Oo.
Ah, tepo. Right. Uy, barko.
Muna tayo sa...
Sa Mirajan City.
Ito. Kuya, may tawag sa
Ah, barko, laki oh. Wala sa uh, laot-laot namin ng konti dumaan.
Yo, yo, yo.
Mga sakay na rin oh, yung malalaking ano, container siguro rin. Mm. Oh, ayan. Mm.
Lampo. Ano kaya, ano ang laman kaya niyan?
Yan oh, mga kargan.
Yan, lahat yan. Yan ang aming pang-delivery.
Ka na.
Hindi nga, anong klase nga yan?
Kargamento rin na.
May halimbawa, ah, dami.
Mm.
Yang ano natin, mga halimbawa, mga damit, kargamento, yan.
Mm. Yan oh.
Meron naman gayan, diyan may laman ng sa loob ng uh, mga dinideliver. Pag naman meron may ano, yung freezer, parang freezer, mga freezer naman.
Laki oh.
Yan, yan, evergreen.
Overall,
Evergreen.
Are mga biyaheng Cebu rin no. Bisaya rin na. Ha?
Ah, Manila, sa ibang
Babansayan?
Yung painting gaya, o minsan ko, o minsan ang alam ko kasi.
Ano? Ihaw na, nagkaha, wala na ba nang huli? Ah. Ayun na.
Okay, gusto magpalapad na kayo.
Sila. Sila. Donkey. Si Chong Luis. Kahaw Mabansot at si Paipit.
Ayaw, dili sa itaas maganda.
Para si Tanggol eh. Uh, Naran si Tanggol.
Ay na rin na ngayon, okay.
Wala naman talaga eh.
Eh.
Anong titi at ito sa
Mm.
Nandala mo na yung pamper.
Hilahin muna natin itong sa
Yan, ah,
mm. Na yung pinakasima oh. Wala na. Oh, wala siya. Tanggal na.
ay, nakaw.
Putol.
Hindi pa namin pwedeng i...
Ha?
Ano yung dahil sobrang laki.
Ayan, at una na tayo. Pinauna na tayo ng ating idol Japer.
Tapos,
So susunod na lang sila, no. Namamandaw pa sila. Oh, sayang oh, naputol oh. Wala nang pinaka ano. Alam niya, boss. Laglag.
Balik sa
Kaganda na yun. Highlights yun, highlights. Kabansot, highlights yun. <laughs> Laglag eh.
ay, dali mo sa ako, tapos patulak, patulak. Ya, ya. Oh, nadalangin lang.
Highlights. At, at natutulog ang mga tropa.
Paring Chong nandito. Nagpapain. Papainan mo na, paring Chong.
Ay, vlog ka kung mga asay.
Yan, kay, kay paring Chong Bansot. Okay.
Kukuha lang ako konting clip.
Kukuha.
Wala ako konting clip lang.
Okay.
Oh.
Papainan na, papainan na.
Dahil lang nga rin ito, mamaya pa.
Oh.
Siyempre naman, dahil pa tayo gagawin to.
Oh.
Habang tayo nagbibibilasyon, eh, nandito lang sila. Papahinga natin, ha?
Oh.
Lalagyan ng asin.
Alright, at uh, ready na ang lahat. Yan, uh, oh. <laughs> Nandiyan na sila idol. Si Buddy Tubal, si Pare Wesley. Sila yung magkakasama doon sa bangka ni Buddy Tubal. Tapos si Pare Chong dito naman, pinapainan niya yung pamalalaki. Pigil, pigil.
Kuha ng hangin eh, pagpato.
Hmm. Pigil, pigil, pigil.
Richard!
Teka, teka.
Ulog, ulog. Konti lang yan sa kabila, ha?
Teka, hawakan. Oh, oh. Hawakan mo ha.
Bar, bar, bar.
Eh.
Nawakan mo dito na.
Aba, ang lalaki.
Teka, teka. Teka, teka. Isa, dalawa.
Tara. Sige, paano mo na yung paa ko dun. Ready, one, two, three.
Ah. Ah. Di na.
Okay, una na.
Teka, teka.
Wow! Hinaalam yung malaki. Buti hindi na, hindi na, dito malaki yung ano. Ayun, na yung, baliktarin mo. Ay, bagong pultang yun. Baliktarin na yun.
Pina, pina, pinapainan yung tutungtungan niya, pinapainan yung kitang niya.
Ang umalam sa iyo, pampa, lagyan mo pa, babaeng ka na.
Pinapainan yung kitang niya, tutungtungan niya daw ng kaunti.
Naiwan yung lips mo. Yung lips mo, naiwan, oh.
Mm-hmm. Ano yan eh?
Bago
Sayang yun.
Oh.
Nakawala.
Pero mga ano.
Meron na doon, magpapain ako ng swimming.
Ah, lalagay na tayo doon.
Magpapain ako ng swimming doon.
Ba't mo na may lalagay?
Ito mo lagi sa akin, sa ay, di ba pero, di area lang yung gabi.
Lalagay na tayo.
Di ba kami siguro na ano?
Lalagay na.
Lagi mismo sa akin lang yung lumang pa yun.
Ha?
Ay, hindi na area yan.
Lalagay na.
Makatikim naman sariwa.
Yo, pauwi na tayo. Andito na ang ating mga idol, si Buddy Tubal. Ay, umuna na. Yo, si Kahaw. Oh. Ah, idol. Okay na. Let's go.
Meron ulit. Inikot niya muna yung pagka, hindi na pinaalam namin. Hindi na pinaalam niya pa para pag nakakawal na. Naiyahan niya eh. Hindi ko hindi na kaya. Kaya binata ko lang, binata ko para makuha yung kawil. Kaya nga. Yung isa, ang laki. Palungkot yung kawil.
Ano, wala po. Wala po.
Baka mambagig yun.
Ah. Kita Ito na ang isda, kita na ang isda. Kita na ang isda, kita na. Ah, hindi pa. Ah, si Frankie. Sabi boy. Paring show.
Eh, ito mga mga kainin ko tayo mamaya yung
Alright.
Sabi ko kay Tumal, sabi ni Kao, gagawin din namin yung ginagawa nito. Habang sinabi mo ba, <laughs> sige mo natin ang ginagawa niya.
Yan, nandito na tayo no sa Barangay Matabungkay. Yan yung Matabungkay. Tapos itong kabila na ito, talim na. Ay, malapit na tayo. Kabila na bundok na yon ay Barangay San Diego na, bago Bukana na. Oh. Alright. Uwi na na. Barko. To go. Alright, at malapit na tayo sa Bukana, no. Ito yung Barangay San Diego. Tapos ito ay Bukana na. Ayan. Yung mga kasama namin. Alright.
Kalma, kalma. Kalma, kalma. Right. At yan, ah, malapit na tayo sa Dalampasigan. Dalampasigan na. Sao, sao. Uh, dalaw, dalaw. Chong, chong. Chong, chong. Chong. Yan na. Oh. Nandiyan na tayo. Hulog. Hulog. Sakto lang. Ilo, ilo.
Oh, yeah. And
Yan, nakatali, nakatali, nakatali.
Sige, mahaba pa yan. Sagad yan. Sakto yan.
Ay, sakto lang pala, Imar. Sakto pala yan. Huwag mo na tanggalin.
Sige, tanggalin. Sige. Obya. Obya. One shot.
Hopya, hopya.
Hiring, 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 hiring. Hiring, hiring, hiring.
Dala-dala sa bata ba eh.
Buti lang kung kami basa.
Ah. Walang ano yan pala.
Ayun na, hilahin daw ni Michael, hilahin na lang.
<laughs>
Oh, baka tama si Michael.
Up! Up! Baka matamaan si Michael. Sige, sige.
Ah. Oh.
Ah, malalim din oh.
At tatali lang natin ito sa buya. Tatali muna re. Eh ano muna namin doon sa buya.
Oo, oh, tali niyo muna si Kuya.
Oy, alis kayo dyan. Paano yan re? Oy, wag ka di. Lagay mo doon sa bangka isa. Doon, doon, lagay doon sa bangka muna. Lay, ay, ano lang namin na rin sa ano. Ha?
Pero mamaya pa siguro yan, sabi ko.
Ano ba? Ma ha?
Ay, sabi ko may puno na yun oh.
Ano? Sabit lang natin. Hindi, malakad kayo, lakad. Hindi, hindi maliligo, lakad doon.
Pwede pa.
Yan, teka, hindi pantay eh.
Isa pa. Di pa isa maliit.
Yan.
Yan, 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 lagay mo na yan.
Ay, sampung kilo, baka sumakit naman.
Hindi, wala, wala. Siyam. Ayan, ayan, ayan. Siyam yan.
Hindi maintindihan ko sinusundo sa inyo.
Oo, siyam, ano yun, kakalating kilo.
Buti lang at hindi hindi tayo eh.
Labis yan.
Labis.
Uh.
Labis yan.
Kasi.
Ayun na lang, ayun na lang.
Ayun,
Tama na yan, tama na muna yan.
Okay, eight point, eight point,
Sige, para walong kilo.
seven point five.
Daw. Yun.
Oh, wala, walong kilo.
Ciao, ciao.
Lipat, lipat, naglipat dyan. Oh.
Okay, okay.
Oh.
Buse.
May yelo na ba to? Oh.
Sige. Kamada.
Umulaw.
Pagkatinda Ha?
Kamada, kamada.
Ah, butigiro ko eh.
Oo nga, ayusin mo.
Grabe oh, yung mga sagisag tulapo lalaki.
Ilang kilo yan?
Ewan ko, saan daw, naka ano daw na eh.
Okay, kamay.
Aray,
trenta na.
Meron.
Ano, lawan. Bago ikaw mamaya magreklamo na lawan.
Doon na tayo matutulog.
Oh, hindi na lalagyan ng allowance yan. Ah, hindi na, hindi na. Touch mo, walang baboy yan. Nakilo na eh.
Oy.
Marilat.
Nila tsaka si Kwan, yung dalawa pa ng cooler. Sige, sige. Yan na.
Timbang lang muna.
Yung munang pula.
Ya, yung istang yaw, nalalagay din eh.
Ah, nang bisugo, paksiw.
Dalawa. Dalawa. Hindi na.
Oh, pang ibabaw.
Alright, at tapos na ang kiluhan.
Tapos na.
Tapos na. Ah, nakilo na. Panoodin niyo sa ating idol. Mm.
Ayaw daw ng bisugo gusto sa gisi.
Ah. Wala. Alright. Frankie. Ano? Okay na. Kain muna. <laughs> Ang daming dala ni Matay pong bigas. <laughs>
Walang bigas. Naging ano ah.
Oh, Ramadan. Ramadan.
Ah, naman di.
<laughs> Ah. Tara. Uh.
Eh, hindi na riyan.
Ah. Alright, at nandito na tayo sa bahay yan. Magkita-kits na lang tayo sa next vlog. Bye-bye. Malagi kayo mag-ingat. I love you all.